Bakit nagdadrama ka na ngayon? Kung ikaw kaya ang
Good morning, Mother Ahog. Bakit mukhang Hagardo Versosa ka na? Mag-filter ka na lang kaya kagaya ko. Pero kahit hindi ako nagfi-filter, hindi man ako Hagarda Versosa. <laughs> Sino ba ang nag-uumiyak? Ano ka mo? Pag ako nakakuha ng warrant, magsasasayaw ako. Ay, of course. Ala naman mag-iiyak ako at magpa nobena ng 7, 9 na araw. Marusep. Ganito yon. Asan ang warrant? Ikaw nga umiyak eh. 'Di ba? Kasi ang moment nyo, dadalawin ka namin bruha, pupuntahan ka namin bruha, hihimas-riyas ka bruha. <laughs> Epic fail. May utak to eh. O siya, hindi mo na minikos-mikos yung moment sa Tarlac. Kaya abay, sagutin mo yung fiscal. Saan yung proof mo na taga Hilario Street ka? <laughs> Yan tayo eh. Ako yung umiiyak dito, sabi mo. Pero, ikaw yung kanino-kanino umaaw-aw. Bakit mo binigay kay Bruha ang information ko? Bakit nalaman niyang taga-Subic ako? Sa Subic ako nagpupupunta. Nandito ako ngayon sa Imus, kitain mo ko. Alam ko na kung saan ang address mo. Teka lang, inom muna ako tubig. Inom muna ako tubig. Kasi minomoment pa naman nila to. Kasi kumakain ako, oh. Champurado, almusal, kagigising ko lang. Kagabi, ang tagal-tagal ko nagsona, wala ka. Ito naman, oh. Eto pa, Mother Akog. Natatawa ako sa'yo. May warrant ka buwa at meron pa. Pulis pangkalawakan ka na rin. Enforcer ka na rin. Bakit ako magkakawarrant kung wala naman ako isa pang subpoenang na-receive? Ang tanong dyan, pag ikaw ba, nako, si Alfred pala muna. Paano nagkakawarrant si Alfred?
Minikos-mikos mo address. At di alam saan. May ganon. <laughs> Minsan talaga, Mother Hog, yung mga script mo ba? Ayusin mo naman na hindi mag and it all coming back to you now. <laughs> Saan kaya nakuha na magkakawarant ka na di mo alam? Okay. Minikos-mikos mo address. Alam mo ba, sa case ni Alfred, pagtatawanan ka. So nakapag-file ka di umano ng kaso kay Alfred. Paano, sino yung gumawa noong URL na mache-check man yung URL na, "Hoy Brad, kaya Kagardo Versosa ka na, Brad, kasi hindi man to sa Pilipinas, hindi man to sakop kay wala man of national risk." Itanong mo sa inaangkin mong anak na si Blessy kung sakop ba si Alfred sa jurisdiction ng Pilipinas. <laughs> At ano ka mo? Papakancel mo yung <laughs> passport. Guys, ihirang na natin si Mother Rahog na bagong undersecretary ng DFA. <laughs> Hirap nga silang ipakancel ang passport ni Arieta. Ikaw na. <laughs> Diyos ko, Mother Rahog, wala ka nang mauutong DDS na OFW para bigyan ka ng kaperahan para di umano pang gastos mo sa kaso-kaso dito. 'Di ba? Sus Marusip Santissima. At ito pa, dismiss na kamo ang kaso sa tawag nito, Muntinlupa. Tanong mo na din sa inaangkin mong anak na si Blessy na hindi ka naman kilala. May anak akong abogado, oo. <laughs> TutMoblue. Tanong mo doon, ha? Na kung ang motion for reconsideration ba ay total dismissal na kung nag-outstand pa yan. That after MR, tanong mo din kung wala na bang option to refile. May nalalaman ka bang double jeopardy? Alam mo ba kung ibig sabihin nun? Oo. Kaya di mo alam mag-file ng non-forum shopping nung nagmekos-mekos ka ng kaso sa Tarlac. <laughs> Ang galing mo, be. May sarili ka ng rules of court.
Diyos ko. Uy, ngayon, kausapin mo ngayon. Kasi tatatanungin ko na yung Lodge 3. Ah, sa Region 3, yung lodge ng Region 3. Alam mo na kung sino yung nandyan. Oo, gagamit ka ng moment dyan sa Tarlac. Abay, gagamit din ako ng moment sa Tarlac. Oo, dahil kung meron ka dyang ka-DDS supporters na pareha mo namang boom! AB Normal University ng mga brother-brother mo, abay, meron din naman akong pwedeng dikitan dyan. Ganito laro natin, no? Ah, medyo kailangan mong maligo-ligo ng konti. Baka hindi ka nagustuhin ni Rolly ba? Mas lalaki problema mo ba, Dong? Oo. Malapit-lapit na yung sa Imus. Actually, bukas, entry of appearance na doon. While nag-wait na makapag-release ng subpoena. Eh, asan na yung... Kasi kiusapan mo si Taga-Bukid, kailan ba na-send yung sa akin? Na subpoena? Kasi uwi-uwi na ako ba kay kailangan na talaga doon madarahog na mag-open kami ng mag ano ba, mag natawag blessing sa bagong tindahan. At kailangan uwi na ako kay mag-harvest na ng 45 days naming manok ba. Manukan ko yun ba? Yung 45 days mo siyang bubuhayin, tas tigiluglugin mo, tas ibabagsak mo sa isang tindahan. May ganun ako eh. So, kailangan ko maghanap doon ng mas dadagdagan pang babagsakan na tindahan. Kailangan ko na umuwi, be. Oo, inantala-antala ko lang para isahan lang ba at may schedule pa kami doon sa may Lianga banda. Magpapakain ng mga, kami ni attorney, papakain ng mga bata na mga paslit ba? At may marami pa doon mga PDL na hindi pa na-arraign, 3 years na. May mga ganun. Tutulong pa kami doon. Bilis-bilisan nyo naman. Uy! Akaloka to si Jesus. Dagdagan mo pa yung mga post mo sa akin ba? Kaya natatawa ako, ang dami mo na talagang counts sa Blue App. Sasabihin mong marami ka pera. Paano ka may maraming pera? Ate Bituin, thank you for your assistance. Kala ko ba may marami kang pera? Magpa-raffle ka nga sa TikTok. Tag 100K ang kada isa. Oo, tapos pag nag-live ako, bato-batuhan mo nga ako ng Lion or Universe. At nang maniwala naman ako na may pera ka. <laughs> Jesus, Jesus, Jesus. Ay naku, Rudy. <laughs> Ayusin mo si Rolly. Wawa na yun, B. Di mo binigyan pambiling gamot. Tsaka sabi mo, ako din ang kausap mo. Eh, anong nangyari sa mga kausap kita na mikos-mikos? <laughs> Back to you lahat. Tigilan mo nga yan, Jesus, madarahog. <laughs> Diyos mio, Rudy. <laughs> Sayang ang singsing at pulang shoes. Iska wala, iskalawag. <laughs>